Hi guys! Welcome to my channel, Jenelyn G. Alejo, ang inyong lingkod, plant lover, nature lover, at mahilig magtanim, mahilig mamasyal. Guys, kung bago kayo dito sa aking YouTube channel, please subscribe, Jenelyn G. Alejo. Hi! Ayun. Nakapag-video ako dito ngayon guys dahil gusto kong mag-share sa inyo. Gusto ko lang i-share dahil may stress ako. Stress ako dahil dun sa aking laptop. Sira. Nasira. Nasira sila guys. Nasira siya. Kasi nga, hindi ko alam kung anong nangyari. Nandun siya pagawaan guys. Eh, ayokong manatili dito na stress. Ang ginawa ko. Nakikita ba ninyo guys? Oh. <laughs> New look ako. Ay, papakita ko sa inyo guys yung picture ko na mahaba ang hair. Ang ginawa ko, kung paano ko pinutol. Maganda ba guys? Ayan. Pantay. <laughs> Ayan. Sabi ng mga friends ko, bagay daw sa akin. Hello, Sis Rodaline Banasihan. Mamadonna.tv. Ay, Mamadonna.tv. Hello. Team Promote, hello. March Natics. Ayan. Shout out sa inyong lahat. Lalo na sa mga Team Promote. Hi. <laughs> Ayan. Ituturo ko sa inyo guys kung paano ko ginawa yung pagkat ng aking hair. Tapos, at kung paano ko ililibang yung sarili ko. Nasanay kasi akong mag-edit guys sa laptop. Eh, mas malaki kasi yung screen doon. Ngayon, parang nalulungkot ako. Parang naninibago ako. Kasi nga, yun ang nakagawian kong ginagawa pag nag-edit ng video. Pwede naman dito guys mag-edit sa cellphone. Pero, mas maganda guys kasi kapag sa laptop. Kasi mas malaki yung screen para sa akin. Eh, doon kasi ako nasanay eh. Ayun. Pero ang ginawa ko para matanggal yung pagka-stress ko. Kasi nai-stress ako. May sira kasi sa isang pyesa. Sabi daw, ma'am, BIOS. Kaya hindi nag-open yung screen. Kung sino man na nakakanood ng video na to at technician siya ng mga, kumbaga, nagagawa ng mga computer or laptop, ganun. Alam na nila kung ano yung BIOS. Siguro. Diba? Yun, tuturo ko sa inyo guys kung paano ko kinat yung aking hair. <laughs> Wala sa kwan ano, wala sa kwan na naman. Wala sa video. Ganito, bagay ko ba guys? <laughs> Sabi kasi ng mga friends ko, bagay ko daw eh. Eh, ang ginawa ko, wala akong maiisip, nagkat ako ng hair. Ang ginawa ko guys, hinati ko siyang ganyan. Hinati kong ganito yung aking hair. At yun. Kay Sisi Christy ko pala nagsabi na gano'n ang ginawa. Hinati niyang gano'n. Siya nagturo sa akin. Eh ngayon, ginaya ko. Di ba? Hinati daw niyang ganyan. Tapos, hinawakan daw niyang ganito. Ganito. Yan. Tapos, yan. Ikinat, cut na ganyan. Tapos, ganun din dito. Yan, dito. Kinat din siya. Nag-cut, kinat din. Pag ikakat din siyang ganun. Cut din ganyan. O, diba? Libre na guys sa pagpapaparlor. O, yan na. Yan na guys. Yan na yung aking hair. O, diba? Okay na siya. Okay siya. Yun. Tsaka isa pang problema ko kasi guys, kaya na-stress ako. Lahat ng mga video, at saka yung mga bago kong video na binidyo nung nagpunta kami ng Bolinao, andun sa laptop. Eh ngayon, kaya na-stress ako. Wala akong maibigay na, ay wala akong magawang video, wala akong ma-edit. Kaya ito, naggawa na ako ng video. O, di ba? <laughs> Ayan na. So, ayan guys. Ayan. May tumatawag sa akin guys sa labas. <laughs> May nagtitinda ng tinapa. Parang naririnig ko tinatawag ako. Kaya tara, tara guys, tara labas. At tignan natin kung sino yun. <laughs> Tignan niyo guys, ganito ako ng ganito. Yun. Shout out sa mga friends. Mama Donna TV, Rodaline Banasihan, Team Promote. Hi, March Natics, Sisi Christy, Filipina Mom in UK. Hi. Ayun. Ningganyo ako sa buhok niya eh. Ganito yung buhok ni Sisi Christy eh. Hello, Sisi Christy. O, diba? Hi! At, ayan. Tara sa labas. Tignan natin kung ano yung paninda. Hello.
Titinda ng tinapa yung pamangkin na.
Tara sa labas, guys. <laughs> Nagbablog ako. Gusto ba ninyo makita, guys, kung sino yung Ate yung nagtitinda, maganda.
Ayan, ayan.
<laughs> Ayan, sige yung dalawa. Alam ba ninyo kung magkano guys? 50 pesos lang daw siya. Ito yung masarap na tinapa daw, bilog.
Yung napangbilog.
Oh, ano yung nasa loob? Ah, mukhang maganda rin yung nasa loob.
Oo.
Kakalkalin na natin lahat guys. <laughs> Ilan yung dalawa?
Dalawa. Dagdagan mo pa isa pa yun, oh.
Sige. Saan? Ito?
Ayan pa, oh. Tatlo. Magaganda, oh. Ayan, oh. Magalaki.
Ayan. Sige, yan na nga. Tignan mo. Papakyawin ko na daw.
Pag nagkalkal pa yan, may nakita pa siya isa. Dadagdagan ko pa uli ng isa.
Oo. Ito yan. O, diba?
Ay, kayo nang ginagawa mo. Lag, araw-araw ka nag-vlog.
Hindi naman. Ayun. In-interview ako.
Ah?
<laughs> In-interview ako, guys. Yan yung paninda niya. Ayan.
Ito guys, o 200 yung bibigay ko.
150.
May barya pa akong 150 pesos.
Kasi, oo, hindi kasama yung makuha.
So, tingnan mo guys, di ba?
Wala po, wala po.
Napakaganda nung di makita. <laughs>
<laughs> Ayoko magpakita.
Ayaw daw niya magpakita eh.
Nahihiya ako.
Tignan mo naman. <laughs> Oh.
Nahihiya akong mag-vlog-vlog.
Ayaw. <laughs> Nahiya daw siya guys. Hindi. Mahiya daw siya. Tignan mo nga naman eh. Halika. Halika dito. <laughs>
Oo. <laughs> Ito?
Ayaw. Ayaw niya talaga guys.
Sige, alis na ako. Baka mamaya.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye daw.
Sige na, bye-bye.
<laughs> Bye-bye daw. Bye-bye.
Bye-bye.
<laughs> At ayan guys. Hindi na umpisahan yung paglagay ng mantika, ng sibuyas, tapos ng kamatis. Hindi na nilagyan guys ng bawang kasi nga lilihi yung aking hipag. Ayaw daw niya yung amoy ng bawang. Kaya ganyan lang siya. Ang kamatis, sibuyas. Siyempre, inuna muna yung sibuyas. Tapos, inilagay yung kamatis. Ngayon, sabi niya, papalambutin muna yung kamatis para maluto siya. Siyempre. Tapos, hanggang lumambot, ayan, lalagay muna dyan. Sardinas ulam namin guys na may malunggay, dahon ng malunggay. O, diba? Yan, hanggang lumambot at maluto yung kamatis. Ayan guys, na malambot na yung kamatis.
Mati.
Nilagay na natin yung sardinas. Nilagay na niya ng sardinas kasi siya naman nagluluto.
Dalawang lata.
O, dalawang lata na sardinas. O, diba? Sardinas.
Lagyan natin ng sabaw.
Real life. Oh. Tapos nilagyan ng konting tubig yung lata ng sardinas. Ayun. Konting tubig. Siyempre, malinis yung yan, para may konting sabaw. Ayan. At tapos,
Lagyan ng konting asin.
lalagyan ng konting asin daw para may, siyempre, may lasa. Tapos, lagyan ng konting magic sarap.
Ay, sarap.
Oh, magic sarap, baka naman. <laughs> Tsaka Youngstown. Tapos, asin,
Ang
pangpalasa. Konting magic sarap, konting asin, para pangpalasa. Yan. Pagkatapos,
Kaya lang kumulo.
hintayin kumulo guys. Diba? Kasimple. Kasimpleng ulam. Oh, sardinas at saka malunggay. Oh, solve na ang
Lagay na yung
pangtanghalian.
Ay, nako guys, pasensya na sa mga aso. May nakita sigurong tao, kaya ayun, maingay na naman sila.
Yan, nilagay na yung sili. Kung pakuluin natin hanggang medyo maluto-luto yung sili. Diba kasimple lang na pagluluto. May ulam na tayo guys. Sardinas with sili at saka malunggay. Tinakpan siya para maluto.
Losing time, fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout, and fame, a disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on
This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quite the thirsty. Toxic and psychotic, but it's logic. Can't stop it, it's been chronic. Since I was a boy so neurotic and chaotic. Oh.
Don't try to drain my energy, the enemy is everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease. But I won't let it get to me. I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight this. Freedom is priceless. Spreads just like a virus, living in a crisis. Do you feel courageous? Do you seek greatness? Trust me, you can take it. Go on and take your aim.